Hello! Naunsa man ka diha? Hello! Nagluto ang among father ng ulam. Wow. Anong luto mo, Papa? Ano yan? Ha? Haman! Oh, dali! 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 Ano man na? Hello, imo na po nang gibutangan, no. Sudla na sa nimo, no.
Tawagan si Papa na pang
Ito ang aming ulam, guys. Itlog, tapos fish. Tapos si Kuya dyan. Hello, Kuya! Asa si ate? Asa man si Ate Kim? Ha? Ano yan? What are you doing there, Tyra? Ba yan? Ay, nagkuan-kuan siya. Ay, Maxi! Hello, Maxi! Kuya, do you wanna eat? Are you full?
Di pa.
Di pa? Let's eat na. What are you watching there? What are you watching? Kuya, what are you watching?
Watch mo ko ni Papa.
<laughs> Tyra girl. Ay, hello. Hello, baby. Oy, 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 oy. <laughs> So cute no ng baby yan. Dance, be. Titaririt, tarit. Grabe kahugaw kay sa mo ang salo, guys, no. Wala na gina siya kuan, guys, kanang bitang trapo-trapo or brush kay kanang gubuan na naman gud pod ni siya. So wala na naman siya giatiman, guys. Then, ano po new house sila mother. So, mao na siya, guys. Gubuon na naman siya pag mo kuha na sila mama. Soon, if naa na mi budget. So, ayan si, ano namin, guys, ah. Yung father, ayun, nagluluto siya ng, ano, ulam. Then, ano siya, nagluluto ng ano sa tawag ano, ay, kanang kahoy lang gid na iyang gilutuan, guys. Kaya wala namin nagkuan sa mo ang gasol because mahadlok mi, nervyoso na mi. And goodbye!